Good morning! Today is Saturday. Maglalaba tayo ngayon kasi may naglinis sa, pa, sa labas. May nakatuka doon, si Payat. Ito sit namin. <laughs> Puno ng damit ang dalawa. Saka ni Payat. <laughs> Overload na ang kwarto ko sa damit. Oh. Diyos mio, Marimar. <laughs> Hirap ng maliit na bahay. Walang mga cabinet. Naglalaba ako. Laba time si Del. Hindi tayo naglinis ng labas. Kahapon ako naglinis. Ayan. Ayan ang mga labahin ko. Oh. Ayan. Tapos ayan pa. Maingay ang mga ibon. Nakapagsaing na rin ako. Hindi ko alam kung ano ulam. Ayan ang mga ibon ko. Ang ingay. Oh. Hi, Gray! Hi, Gray! Yun oh, may naglinis sa labas. Payatot. Kaya tayo, laba-laba tayo ngayon. Basa ang labas. Good morning. Good morning, mga damokloy. Good morning. Ano nang ginawa mo niyan sa labas? Uh, diyan kayo sa loob. Oh, mamaya na kay basa dito. Oo, mamaya. Oy, anong ginagawa mo dyan, Dudoy? Oy. Bleh. Good morning. Basang-basa dyan ah. Oh, basa. Basang-basa dyan? Di ka pinunasan ni daddy mo? Ay, nako. Hi, Subik. Si Subik. Si Baloy. Si Baloy Loy. Si Blue. Saan na yun? Yun. Si Blue. Saan na yun? Ayun, si Blue. Tapos ito yung mga ingay lagi sa background ko. Oh, ayan. Si Opa. Tapos si Gray. Yung dalawang babae, wala pa yung mga pangalan. Ingay nyo, ah. Oh, mamaya pa kayo kakain. Sos. Bakit? Sus, mamaya. Naglalaba pa ako. Naglalaba pa ang inyong mama. Mag-ano muna tayo.
Uh, magsasampay na ako niyan. Habang naglalaba tayo guys, nagluluto tayo. Adobong manok. Tapos ayan, gatang tulingan. Ito, adobo. Adobo ni Del. Binabad ko yan sa ano, Sprite. Tapos lagyan na natin to. Tapos takpan natin. Ito, dalahin na natin doon. Naglalaba si ako. Ito yung panampay ko. Ito yung ulam namin kagabi na ano, bagnet. Hindi na naubos. Ayan, sarap yan. Tulingan, nagata. Takpan na natin. Mamaya para kami kakain. Mag-alas dos na, di pa nag-lunch. Okay lang yan. Ayan, may nakasalang pa ako ulit. Lunch time! Time check. Alas dos diyes. <laughs> Tara, let's eat! Naglalaba pa rin ako. Kain na tayo! Ayan na yung adobo. Kain. Kain tayo guys, mga lalabs. Gata. Mm. Tulingan. Let's eat. Unang subo sa inyo. Sa inyo mga labs. Gutom na. Gutom ng inahin. Hmm. Okay, bye-bye. Kain muna ako.